Hello mga ka-super kasari! Meron tayong i-unbox. Actually, bukas na siya. Kasi pinakailaman ni Ate Jam. Excited kasi. No? Ano ito? What's inside the box? So, ito ay may konektado dito sa ating Nori seaweeds na ito. Kasi super mabenta ito. Naku, pinapapak nila ito, no? Yung isang box ko, kaunti na lang. Oo. Kaya naman, napagdesisyon ni Madam Negosyante na magdagdag na din ng mga buldak. So, ito na. Nag-order tayo kahit medyo mahal. Grabe ang pricing nitong buldak na ito. Sabi ko nga, mabili ka dahil hindi pwede kang ma-expire dahil hindi ako kumakain ng maanghang. <laughs> Diba, nakakaloka. Bumili tayo ng tatlong pack. At may nakuha tayong free na dalawa. So, syempre, itong free ay itatry natin. Ay, spicy! Ito ay carbonara tsaka yung ito ata original ata ito, hindi ko alam. So, yan. <laughs> Nantay na nga namin to kasi gusto na ni Ate Jam mag-try-try nito. Oo. With ganito. Ayan. Oh, oh, oh. So, ibibenta natin to sa ating tindahan. So, ito meron tayo dito itong <laughs> wala nakalagay. Ano ba to? Spicy ata to. Okay. Hindi ko alam eh. Ano ba ang tawag dito sa itim na ito? Itong itim na ito ay Samyang Hot Spicy Chicken Flavor. 399, 5 pieces. Oh. 399 divide 5. Ang puhunan ay 79.80. O, sigawin natin ang 80. So, dito, magpa-plus tayo ng 10. Oo, plus tingnan nga natin 10%. O, 87. O, gawin na natin 90. Oo, yan. 90 itong itim na ito. Kasi magkakaiba yung price nitong chicken na ito na Samyang Hot Spicy Chicken. Yan. Okay. So, <laughs> ang favorite nyo ito, pwede kayo mag-check out ito lang. Pero ang check out ko, tatlo na. Iba-ibang flavor para may choices ang ating mga customer nito. Next, ito naman ay itong yellow na ito. Ito may nakasulat na English. Hot chicken flavored buldak. Hot chicken flavored ramen. Ramen? Ayan oh. Oh, yan. Ang price nito ay is Samyang Hot Spicy Chicken Flavor Ramen multi-pack. Same price siya nung ito. Magka same price sila. 399 din. So, pang 90 pesos din natin itong dalawa na ito. Itong carbonara lang ang medyo mahal. Itong carbonara naman na ito ay, ito ang alam ko parang nire-request ng aking mga customer. Sabi, "Ate Rose, yung carbonara bilhin mo." Sabi ko, basta bibili kayo ha. Itong carbonara nga, 425, 5 packs. 425 divide 5, 85. O, di ba? 95 ito, 95. O, plus 10 lang tayo dito. O. Kasi nakabail naman ako nito ng free shipping. O, o. So, 90, tapos ito 95. Alam mo, sa Puregold, ang mahal nito. Kaya nga sa online-online na lang talaga. Partner nitong ating nori. Ayan. So, check out na sa ating basket. So, explore nyo na lang. May mga iba pang flavor, pero ito lang yung aking pinili. At, May free daw na chopstick. Asan yung chopstick? Wala si chopstick! Nakakaloka. Kailangan din pala may chopstick ako. Pero nasa transit na yung ating in-order din na chopstick. Siyempre, may tinda tayong ganito. May tinda tayong ganito. Dapat may chopstick. O, diba? Para Korean talaga. <laughs> Korean feels, ganun. Ay, naka. Ay, ito pala. Ay, gumita. <laughs> May dalawang chopstick pala na free. Ay, ayan. So, dagdag paninda. So, comment down below lang kung magkano ang bentahan nyo nito. Yung carbonara, ito at saka ito. O, para gayahin ko na lang kayo. O, basta ako, add lang ako dito ng 10 para mabilis mabenta. Okay? Alright. Kaya, dagdag paninda sa tindahan. Pauso tayo. Ngayon, 2025 lang ako naglagay nitong mga paninda na dito. Dahil dito sa nori na ito. Okay? Alright. So, check out lang. Lagay ko na lang yung link sa comment section. Bye! Wow! Ang bilis na luto ng ating carbonara samyang. <laughs> Sarap. Hindi naman maanghang.
Opo, unti lang nilagay ko eh.
<laughs> Tissue, tissue. Anghang, anghang. Anghang. Oh. Ilahat mo ba? Sarap. Ah, medyo maanghang lang konti. Ikaw nga. Okay, tolerable naman. Hindi mo inubos lahat.
Kalahati lang po.
Eh, gusto din ng baby meme namin. Nga. <laughs> Sarap. Up. Anghang. Ano kadami ang lagay mo? <clears throat> Lagyan to ng cheese.
Kalahati lang po.
<coughs> Good morning, Wednesday. Duty na naman ang Madam Negosyante ng 5 a.m. dito sa Rosejam11. Good morning, good morning. Wow, fresh. Woo! <laughs> Sarap ng simoy ng hangin sa labas. So ngayon, ito, meron akong iaano sa inyo. Ito, kung magkano ang bentahan nyo dito sa ating buldak. Dagdag paninda, kapartner nitong ating nori. Dahil sa nori, nagkaroon tayo ng mga buldak at saka samyang. Ayan, pero ang presyo ko dito ay 95, 90, 90. Kasi ang ano ko lang naman dyan ay 10 pesos. So, sa inyo, magkano ba? Ito ang benta ko nito, 20 isa, 60 ang tatlo. Ayan. Okay, comment down below. Good morning. Ganda ng aking sleepwear, pambahay. Duster, dusteran, available sa ating basket. Check out lang. Good morning.
20. 20.
Ano naman? Isa lang.
Buldak.
Ihahalo lang natin dyan eh.
Aba, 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 aba. Naubos na yung aking dalawang flavor, yung carbonara pink tsaka yung cheese. Ito na lang yung natira. Kailangan na natin mag-restock. O, tatlo na lang. Aba, aba, aba. Nag-click. At paubos na rin ang ating nori. Meron din tayong pa-chopstick dito na may toothpick na rin siya. Yan, ano to eh. Ayan, may toothpick. Ah, kailangan na natin mag-order. Order, order. Kahit 90, mahal. Pero bumibili pa din. Wow. Siyempre, ang diskarte natin, pag may bago tayong item, lalagay talaga natin sa front dito sa ating counter area para kita ng ating mga customers na mayroon tayong bagong paninda sa tindahan. Okay, kaya kung gusto nyo, mag-check out na rin kayo. Nasa basket lang natin ang link. At saka, check out, check out lang. What's inside the box? Wow! Wow! Hindi na tayo maubusan ng mga nori seaweed. 1,000 plus lang ito mga mi, mga ka-super kasari. Kaya check out na pangkain at pangtinda. One box of nori seaweed. Nak ng wang. Nak ng wang. <laughs> Nasa basket natin to. Kaya check out ka lang.